Idol, panibagong araw, panibagong hukay. Yak, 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 yak! Panibagong mukha. Kakainin daw ni Idol Lino mga idol pag nahukay yan. Pag meron.
Oh, mga idol, pero yung mangga, yun oh. Mangga.
Well, somebody know.
Ito yung pinunta namin mga idol kahapon ng Maka- Makati.
Maghukay. La. No live termites. Because the mound is uh, abandoned. <laughs> Abandoned.
Saan ka na? Ano na? Intersection, okay. Kung magbaliti ka na, pag nasa Baliti ka, tawagan mo lang ako, no?
Ayun oh, lakas ni Idol Lino, ah, nakarubos ah.
Nandito ako sa Lara ngayon. Tawagan mo ako pag nasa Baliti ka na, no? Ah, text mo ako. Okay.
Mamaya natin itutok mga idol pag may nakita na tayong humihinga. Aba, butas yan ah.
Na naman.
Parang kinakabahan akong may kutob ah.
Baka ano ito? Sigbin. Alam mo sa sigbin?
Oo.
Kangaroo?
Yung kulay itim na parang aso na sabi nila aswang daw.
<clears throat> Dito mga idol yung ano eh. Ah, parang subdivision ng mga bayawak. Kasi lahat ng punso mga idol halos may mga itlog. Yung last namin na nahukay dito, may itlog naman mga idol na kaso nga lang hindi natin alam kung nakapag nagtagumpay sila doon sa nakalabas sila, parang hindi. Kasi buo pa yung itlog mga idol eh. Parang naano na ng lupa. Tapos yung una rin, dito rin na nakahukay ng Mga itlog din ng baya, mga anak ng bayawak. Oh, meron na naman ata. Ayan. Gulat na naman sa Idol Lino dun ah. May nakita naman na siyang dumidila-dila. Ay, may anay. May anay.
Butas oh.
May anay oh. May anay. May live. Live. Live termites sa mga idol. Pag may ano mga idol, may live. May buhay. <laughs> Hindi, hindi na pwede mga idol na may live.
Ako, ako naman. May live. May live.
Tapos, pala, walang buhay. Mahirap yun. Anong klaseng kalukuhan yun?
No live. Okay, gano'n.
<laughs>
Parang kilala ko yun ah.
Hmm. Sabihan pa ng ano, ah, ano daw English sa mga lumilipad na mga ano, ano yun? Lumipad na anay? Ay, yung in-exam dati?
Ay, yung counter night.
Oo.
Tama sila nila, pumunta sila dun sa ano.
Bagyo.
Bagyo, tapos.
Ayan. Ay, nakita yung queen box mga idol. Yung mga wood, ah, uh, damod. Ayan mga idol. Ito yung sinasabi namin sa inyo na lumilipad din ha, mga maliliit. Ah, ano yun? Flying termites din to mga idol ha. Kaso ibang klaseng termites yan. Yan yung dampwood na kung tawagin. Ayan oh, maliliit sila. Ayan, ayan oh, makita niyo yung mga lumilipad-lipad. Ayan. Ayan oh. Ito yung flying termites mga. So yung mga idol oh, grabe.
Yuko. Yun, meron talaga.
Ang lakas talaga ni idol dyan oh. Isipin mo mga idol, napakalaki oh. Pinugkal niya talaga. Boom! Bagag! Grabe. So yun. Mga idol oh, may mga itlog sa ibig.
Uy, itlog ng bayawak, Dol!
Ha? Meron naman.
Bayawak na naman, Dol!
Oh, ayan oh.
Ayun, Dol! Dol, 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 Dol!
Di ba mga idol oh? Oh. Itlog na naman ng bayawak mga idol. Ilang itlog na to ha? Nakita niyo bilog na bilog. Pero pag binasag yan, lupa na yan mga idol.
Kasi hindi sila nakalabas.
Oh, lupa na.
Kasi hindi sila nakalabas, Dol.
Oh. Oh, di ba? Lupa na mga idol oh.
Kasi hindi sila nakalabas.
Oo nga.
Ayan. Sinasabi na mga idol, hindi pala lahat ng mga andyan ligtas. Yung iba mga idol, ayan, oh, hindi sila makalabas. So, mamamatay talaga sila.
Kaya kailangan din talaga tulungan.
Mm-hmm. Ayan, oh.
Grabe no.
Kasi kung nakapis, napisa na yung mga idol, sana hindi bilog yan.
Grabe.
Eh, bilog eh. Napakaraming bayawak pala talaga dito mga idol.
Grabe yung ano natin no.
Grabe. Halos lahat ng mga nahukay namin mga idol may mga bayawak.
Uy, Dol! Patay!
Ito, ito.
Ayun, ayun, Dol.
Ito yung queen mga idol, oh.
Nasabog, Dol.
Ayan, oh. Kaso nabasag mga idol. Ito.
Ay mga idol. Yung queen. So at least pa paano mga idol, yung queen box mga idol. Ayan. So yun. Yan yung mga, mga idol, oh. So makita talaga natin mga idol, grabe. Ilang bis na kami nakahukay dito mga idol, mga lahat itlog, bayawak talaga, napakaraming bayawak talaga. So balikan natin mga idol dito. Yan. Pakita natin sa mga ano idol John, sa mga followers natin, mga viewers natin na ano, pa, kasi nagtaka sila, mga maliliit daw, may mga lumilipad na maliliit, may malalaki.
Yan, ayan doon, tingnan mo yung mga liliit. Yan.
Ito mga idol, itong anay na yan, dampud yan mga idol.
Hindi yan, ibang species ng anay.
Flying termites din po yan mga idol. Ay, lilipad na yan sila mga idol, oh. Ayan, yung tinatawag na dampud mga idol. Pero yung mga malalaki, gaya kanina, subtiran yan yun, yung, yung nagpupunso.
Subterranean yan. Ito yung, ito yung damwood, yan naman.
Yan. Yan mga idol. Yung mga nagpupunso, yung may nakuha tayong queen. Ayan, mga dampwood mga idol, oh. Ayan. Yan yung tinatawag na dampwood talaga. Ayan, oh. Yan, yung mga maliliit na yan, ayan, mga lumilipad-lipad na. Ayan, medyo malabo mga idol. Ayan, itutok ko lang sa inyo, ah. Para makita nyo. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Medyo lumilipad na, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Okay. So yun mga idol, maraming maraming salamat. Ayan. Anong masasabi nyo, Idol Lino?
Bye-bye, thank you.
Bye-bye, thank you. Anong masasabi mo sa mga bayawak na okay natin dito sa subdivision na to?
Alagaan natin yung mga bayawak mga idol kasi bawal po natin hulihin at bawal kainin. Kaya kung gaya sa amin na nakahuli ng mga maliliit ng galing sa punso, kailangan natin silang bitawan, pakalawa, pakawalan.
Pakawalan. Pakalawan.
Pak- <laughs> Pakawalan natin mga idol.
Okay. So yun. Idol John, ano masasabi mo?
Idol, ah, itong masasabi ko sa ano, kaya kaya eh, dito sila ano, eh, kinutkot ng magulang nila dahil alam nila na maraming anay dito na pagkain.
Tama, tama.
Kaya lang kailangan natin silang tulungan, kagaya ng idol, nakadalawang punso tayo na maraming itlog, hindi sila na natuloy na mapisa dahil hindi sila makalabas.
Tama, tama, tama. Ano masasabi mo sa mga viewers natin dyan, yung mga nambabas na sabi nila na yung mga ano daw bayawak pinakialaman natin?
Mga viewers, ah, masasabi ko lang mga idol, wag wag nyo kaming husgahan kung hindi, bagkus tinutulungan nga namin sila mga idol.
Tama, yon ang maganda.
I love you all.
So yun, thank you very much mga idol. Salamat.